Ayos. Ayos na tayo guys, oh. Pulahan.
Makatitilo.
Ayos.
Ang kalampog ah. Isa nga. Ito baka yung namamakas. Medyo malaki. Ayos.
Ayos guys, oh.
Ayan, yan.
Good size. Saan? Green.
Oo.
Mga mud crab. Yan, oh. Guys, magandang umaga. At another pandawan na naman kami nito. Bali naglatag kami ng trap kahapon. fifteen piraso. Ayan, kasama ko yun. Tropa, bali malaki na kasi yung ano ngayon, dagat. Ito. Lalim pagpandaw namin ito. Bali nilatag namin to kahapon ng hapon. Hindi lang nakapag-video dahil maulan, masama ang panahon, may bagyo kahapon. Sa awa naman ng taas ay lumiwanag na, oh. Kalmado na. Ah, papandaw muna kami guys. Sana may mga laman. Sana kami maka jackpot na ng maganda-gandang sampa. Ganyan naman yung tubig, oh. Pakalalim.
Ano
Talagang langoy. Sisid tayo dito.
na? Ito yung ano pare.
Ha?
Ako na.
May una dyan?
Oh, yung isa dito.
Ay, nga pala. Guys, may una, may nilagay kaming una dito.
Ah.
Wala.
Dito na isa sa dalawa.
Hipon guys. Sapod na lang pare ko.
Okay, ano siguro na natin. Ano pare?
Ay, nakasabit tayo.
Sabi ko.
Hipon lang guys, yung unang ano, bubo. Lalim.
Ano?
Guys, ito yung pangalawa. Laki talaga ng ano, tubig. Natin kung may laman to.
Bay, isang maliit lang.
Talaga lang oh.
Oo.
Tsaka hipon ano. Daming hipon.
Kadaming ipon.
Ahas. Isa lang guys oh. Similya sa kadaming hipon.
Oh, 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 yung, yung pino. Uy, kalalaki ng hipon pala dito. Pare, pag ito malaki tubig.
Hmm. Isang ano guys, small size tsaka ano, saka mga hipon at isang isda, ay ano, ahas. Yan, iwan muna namin dyan. Bali, nandito pa iba sa unahan.
Bay, hindi ko naman.
Kalmadong kalmado, kaya lang lalim ano. Buti guys, no, umaraw na. Kahapon talaga ay grabe ang ulan dito.
Okay.
Ay, hindi ko makita yung ano eh. Maano baga? Madilim.
Ang tatlo guys.
Ako sa huli.
Ha?
Ako sa hipon.
Ah, sa hipon.
Kalalaki talaga ng hipon ah.
Ay, laki ng hipon ah.
Oo. Yan, baka ang hipon dito.
Laki ng hipon oh. Ganda. Kaya lang, puro din ang ahas. Guys, yan yung ahas pakat. Hindi naman masyadong ano yan. Agresibo, hindi siya masyadong delikado. Ahas pakat lang yan.
Ah.
Pang ano na to? Pang tatlo.
Oo.
Pangatlo na guys. Hipon pa rin tsaka isang ano, small size. Alimango.
Ah, ganyan ba?
Tataas.
Sabagay, papag gaganto na lang tayo ah.
Hmm.
Hindi na tayo magsimula sa kabila natin ano ah. Kabit.
Bali, dose piraso pa yung aming papandarin.
Ang apat.
Apat.
Sarap kong ilagay tayo.
Yan guys, oh. Buti nagpakita na yung ano, araw. Laki ng tubig ngayon. Sakto-sakto naman sa aming pagpandaw. Ang high tide.
Langoy lang talaga ba?
Langoy talaga tayo dito. Guys, pang-apat. Sana tayo medyo swertihin na. Mga kabraso. Sama natin si kabraso. Pang-apat.
Ang kalampog ah. Isa nga. Ito baka yung namamakas. Medyo malaki. Ayos.
Ayos guys, oh.
Ayan, yan.
Good size. Saan? Green.
Oo.
Isang maliit ano.
Talag kinain yan. Yan yung namamakas dyan.
Ayos guys. Ayos na kami ah.
Ay.
Babae. Ayos. Isa na kami guys.
Tara.
Meron pa kaming ilan pa? Unsi piraso.
Taas tayo dyan.
Lakad pare. Sunod ang kita.
Hindi malalabit na.
Kabit na. Doon ang ikot natin.
Doon sa nakita mo.
Isa na kami guys. Pwede na. May matatalian na. Ay, ng tubig. Hirap maghanap ng trap pag ganito wala kang tubig.
Kaya nga. Ano ko sana dilat ba?
Pang ilan na pare? Lima? Pang lima na ano?
Meron din.
Ha?
Meron din.
Meron din.
Hmm.
Good size na.
Hmm.
Guys, oh. Small size. Small size. Yung parang ano, harap mo, yung may labit. Bali, may sampu pa guys. Diyan na lang ba yan?
Oo. May isa pa ako dito.
Ay, sige. Sampung.
Isa na lang nga tayo sa akin yan eh.
Sampung trap pa.
Pare, isa na lang yung sa akin.
Ha? Baka dalawa pa.
Eh.
Pang ilan na ba ito?
Isa. Isa. Tatlo. Oo nga no.
Dalawa pa. Panlima mo lang eh. Ito guys, pang anim.
Wala.
Wala. Wala guys. Talagang. Saan na kaya?
Wala ako dito.
Ha?
Ang ganda ng kabit wala.
Yun guys. Bali tatlong piraso sa unang pito naming pandaw. Tatlong piraso. Dalawang small at saka isang ano. Isang pwede na. Yan, bali may walo pa kami papandawin dito. Kabilang side. Hirap paglakad pag ano. Malalim. Yan guys, oh. Kaunahan. Pang ano na, pang walo. Kaunahan sa walo.
Meron.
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 Ayan guys, oh. May isa. Hmm. Ayos. Pwede na.
Kaya parang nasa yung ano, kabit.
Ayan na.
May isa agad din.
Isa na kami dito sa unang walo.
Hindi ba yung mga wala yung pagkakabit?
Diyan ka lang yan eh.
Dahil ay barang po yun.
Yan guys, pang pang siyam.
Wala ito.
Wala.
Isang pirasong hipon.
Hipon lang. Yan.
Wala ka.
Pang siyam na yun. May anim pa. Ito pare sa kanan. May isa. Sa taas.
Ito.
Hmm. Yan guys, pang sampu natin yan. Wala.
Pupukan.
Bukan.
Pupukars. Okay.
Yan guys. Isang ano, isang pulang mata. Pupukan. Or sagimata.
Wala ba dito parang kami?
Hmm.
Wala.
Parang meron dun ah.
Sa tabi.
Yan guys, pang labing isa natin to.
Ay, kalaking ahas.
Ayun na, sagimata. Hmm, hindi pala. Hipon.
Ahas pare, buhay pa eh. Ay, patay na eh.
Ito na, lunod.
Ang
Hipon guys, oh, lalaki. Hipon na naman tayo. Ay, ahas na naman isa.
Hip na isang ahas.
Hipon at isang ahas.
Matindi.
Matindi. Guys, pang dose na to.
Wala eh.
Wala din. Aday ikaw.
Hipon ba?
Hipon.
Dito ba na?
Dito sa kanan.
Sa?
Ayan o, sa kanan.
Sa?
Hmm.
Ito pare, laki pagpapakat. Intero.
Pakat. Ayan guys, oh. Kaisa kami. Magpapakat.
Putol na naman lata.
Pulahan, no. Buhay.
Liit. Buhay yan.
Buhay yan, oh.
Buhay. Yan ang mga sipit.
Ayos guys. Babae.
Lalaki.
Wala ka ba?
Hmm.
Ayun.
Bihira yan pare. Pag ganyan kalalaki sipit, kaya mo na yung lalaki.
Ayos. Ayos na tayo guys, oh. Pulahan.
Makatitilo.
Ayos. Dalawa na lang papandawin namin.
Dire-diretso na ito pare.
Oo.
Hindi pa.
Guys, pang labing tatlo. Ay, labing apat.
Maliit ang huli.
Lima ko rin.
Oo. Ano ha?
Ito guys, oh. Small size ulit. Sa kunting hipon.
Naiwan natin yung isa.
Oo.
Pero doon, balik ah.
Isa na lang guys. Pang labing lima. Ito guys, last trap na to guys.
Meron din. Maliit lang din.
Ulit. Ayan guys, oh. Small size din.
Matatalian na rin yan.
Yan lang guys. Yan lang yung aming kuha ngayon. Amin muna ang tatalian. Dalhin muna namin dun sa ano, tabi. Ito na guys yung nahuli namin guys. Ah, amin lang ano, hinugasan sa tubig dagat. Ayan oh. Nasa isang kilo rin naman siguro. Mga mud crab. Ayan oh. Hugas lang kami dun sa dagat. Tsaka may hipon din. Ayan guys, hanggang dito na lang.